Guys, ako magminyo man ko po, no. Mamili po taon ko, guys, oy. Dili po ko ng mga maestra. Sus, napuno na sa utang. Grabe na, utang na na, nag-una na na, guys. Kanang mga preanang OFW, dili sad ko na, guys. So wa pa naka-abroad, guys. Ang utang na diri sa kuan, 40 na nang dakuha. Labi na ng mga kanang mga kasambahay, nako. Samot pasmo ta na. Ang mas gusto na kong asawa pohon, guys. Kay pareha ng abogada. Engineer nga babae. Kay dagko man na sila sweldo. Tanan akong gusto, makuha na ko, guys. Kay dagko man na sila mga sweldo. Like for example ng mga kuan, di na ko anang mga maestra ug mga OFW. Labi na mga kasambahay lagi. Di gid ko. Bahala na, guys. Basta gang ako ang gusto kanang mga dagko kay sweldo. Kaning naunga? Kaning naunga? Kagwapo ani. Mupili lang anang mga maestra ug OFW ug mga kasambahay. Nako, sus. Maluoy.